Mga kalapatids, magandang umaga. So, kaya pala maraming pulis. Zona. Ano ibig sabihin ng zona?
Sona, Saint Peter on National Agency.
<laughs> Ay, ah, ay siya. So, ayan mga kalapatids. <laughs> Narinig niyo yung meaning ng zona. <laughs> Ano pala yung driver ko, si Manong Ernie. Yan.
Hello.
Tag
Morning, morning.
taga ano yan? Taga Cavite ba?
Uh, Dasma.
Dasma Cavite mga kalapatids. Sa mga nagkakalapati dyan sa Dasma, shout out. So ayan, good morning. Good morning. So, update ko sa mga ibon ko mga kalapatids. Sa ayos naman. So malusog naman ang mga anak ni Ivana. So baka may mga reject kayo dyang kak. Pwedeng pairam na lang ako kung okay lang sa inyo mga kalapatids. Dito nga pala ang location ko sa San Pedro Laguna. Kung nakakarating kayo sa San Pedro Laguna sa may boundary, kakaliwa ka sa may likod ng warehouse ng Lazada mga kalapatids. So yan, magandang magandang umaga. So bali nagpalipad pala tayo ng Y B. Yung dalawa nating Y B, lumipad naman sila. Mga anim na ikot lang mga kalapatids, sabay umuwi na agad, bumaba na. Kasi alam nila yung oras ng pasok ko. Kaya alam nila yung oras ng uwi nila mga kalapatids. Nung tatanong kayo kung sino yung Y B ko, yun si uh, Tanggol at saka si Mokang mga kalapatids. Medyo nagmamatured na, namamarako na silang dalawa. Namamarako pati yung babae. Yan mga kalapatids. Yan. Good morning, good morning. So dito pa kami sa loob ng R M T. So yan mga kalapatids, yung puntahan namin yung forward. Ang bang tawag dyan sa sasakyan na yan?
Ah, pick up.
Pick up mga kalapatids, pick up.
D-Max pick up.
Pick up D-Max. Ano yan, four by four?
Yes.
Wow, four by four mga kalapatids. Yan. Ayan o, mga kalapatids. Dito kami sa may ano, loob pa sa loob. Ayan mga kalapatids. So nagbababa sila mga kalapatids, di natin alam kung ano yung binababa nila. Yan mga kalapatids. So, aming sasakyan dito mga kalapatids, kaya kailangan doble ingat mga kalapatids. Yan. Mga makasagi, malamang regular agad. Yan mga kalapatids.
Ayan, mga kalapatids. Maraming warehouse dito. Maraming pag-a-applyan dito sa loob mga kalapatids. R M T. So ayan mga kalapatids, maintenance ng R M T. So ayan. Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko sa charcoal. So ingat-ingat na lang mga guys. Ingat sa trabaho. Tsaka laging safe yung sarili. Alam naman natin na grabe ang trabaho dyan mga kalapatids. So ingat-ingat ha mga tropa. O shoutout nga pala kay paring Michael, paring Alvin, tapos kay Sepi, tapos kay ano, ayan, kay Pacboy mga kalapatids. So ayan, mga kasamahan ko yan sa Rising Sun, sa charcoal yan. So ingat-ingat. Maraming salamat. Good morning. Bye-bye.